Uh, share lang po natin ito. Wait lang ha. Iyan po, ay, uh, ibinilad mo, ibinilad na po natin ang mga gamit at na-share na natin ito sa Facebook. Ano? Medyo maingay nga lang po dito sa amin, kaya pasensya na kayo. At natapos na rin tayo kasama ang ating libro na Lihim na Karunungan ng Diyos. At syempre ang mga gamit na ito, ang katanungan po diyan ay kung bakit natin ibinibilad ang mga gamit, bakit nga ba natin ito laging ginagawa? Ayan ang katanungan, ano po? At marami pong nagtatanong niyan kasi hindi nila naibilad yung kanilang gamit. Ano, depende po sa mga kaalaman ng mga ninuno kung ano ang inyong ginagawa, kung ano ang dapat ninyong gawin, at kung ano ang tinuro sa inyo. Pero ito yung pinakamaganda para sa mga gamit, para hindi po ito na basta-basta na lang napapahina ng ibang mga antingero. Kapag binibilad niyo po ito sa, sa araw, malaking protect, malaking uh, karagdagan pa ang lakas na madadagdag sa kanya. At higit po doon ay hindi po kaya itong mapahina ng ibang uh, dumidiskomunyon, ano, ng gamit. Kasi malaking antas pa na lakas ang nanggagaling sa araw. At ang gamit niyo po ay talagang buhay na buhay kapag uh, naiibilad niyo po ito sa araw. Kahit po sa kabilugan ng buwan. Ayan. At makikita niyo po na talagang buhay sila. Marami po yan. Pero yan po ay talaga naaalagaan natin. Shoutout po sa, sa lahat ng mga antingero at antingera, sa mga palagian na tumatambay sa atin. Maraming maraming po salamat. Siyempre, kapag binilad po natin yan, dinadasalan po natin yan ng Pater Noster, Credo, Ab, uh, Ave Maria, hanggang Gloria. So, yun po ang mga kaalaman kung bakit po natin binibilad sa araw ang gamit. Kasi meron pong mga antingero kayo nakikilala, kapag nainggit yan sa gamit nyo, nagandahan, at kitang-kita na talagang antigo na, dinidiskomunyo nila, kinokontra nila para mawala ng bisa. Ngayon, pag uh, ito ay ginagawa ninyo, mas malakas, hindi nila kaya yan na mapahina. Dahil nga po sa tinataglay ng liwanag ng araw o ng sikat ng araw sa umaga. Yan po ay umaga pa lang ay nandyan na. At bukod po doon, inilalabas po natin ang mga uh, Tulad po ng Tres Pico Roma tsaka Santo Cristo, mga sinukuan kasi panuko yan sa buhay ng tao, sa kabuhayan, ibig ko sabihin. Hindi naman po sa buhay ng tao, kundi sa kabuhayan. Ah, lalo na po ang Tres Pico Roma, at marami po nagsasabi sa akin ng mga antingero, antingera, na ito ay napakahirap sa kabuhayan at nararanasan po nila ito. Ayan, kaya naman po kung kayo ay may pinagbibilaran o pwede mapaglagyan po, kung bilang po sa inyong poultry na walang laman, yun po ang ginagawa ko eh. Sa poultry lang na walang laman, doon ko po inilalagay. Uh, shout out po sa inyo, Sir J R sa Gwen Shilo. Uh, bro, na sabon ko yung Tres Pico Roma, hindi ba mawala ng bisa yon? Ah, bakit nyo naman po sinabon? Okay lang naman ho, basta dasalan nyo lang siya lagi. Kung may aklat kayo ng Tres Pico Roma, mas mainam nyo itong nabibigyan ng malakas na bisa. So ibilad nyo rin po yan sa umagang-umaga, kasi ang Tres Pico Roma panglakbayin, lalo na sa mga nagbabiyahe, sa mga nagta-tricycle, sa mga nagkakwa ng van, nagda-, mga driver, pwedeng pwede po yan. Sa mga kasundaluhan, pulis, basta po yung mga ano, umaabot ng malalayo, maganda po na meron kayong Tres Pico Roma dahil pinakaunang-una ang Tres Pico Roma na ginawa. At marami po ang gumagamit ng Tres Pico Roma, yun nga lang, ang sinasabi nila ay talaga naghihirap ang kanilang kabuhayan. At yun nga po, sa pamamaraan natin sa pagbibilad, karagdagang lakas nang hindi sila madiskomunyo ng ibang mga antingero at hindi sila mapahina dahil sa tinatak-, ta-, tinataglay po ng liwanag ng araw na siyang dumedepensa sa mga gamit. Uh, Jay, uh, kasi bro, naligo ako. Okay. Uh, iwasan po na maisama ang gamit sa, sa ano po, sa C R, lalo na sa mga, uh, yung pong kwan, tawag dito, sa hotel, ano. Iwasan nyo po yun. Hindi po, hindi po pwedeng gano'n na, lalo na po't nalalakdawan ang gamit, yun nga, nasabunan nyo pa. Uh, kung naman kayo ay may salitang pampalakas po niyan, kaya pa naman po yan maayos uh, o mapalakas muli. Ayan, Jonelyn, magandang umaga. Shout out kay ate. God bless sa iyo. Salamat po sa panonood ninyo. Maraming maraming salamat. Kaunti man tayo ngayon, okay lang, wala namang problema. Tulad po nito, ito'y kararating lang po, katulad din nung isa. Pero iba yung likod niya. Yan.
Ah, iyan po sa isang kaibigang antingero na iniwan po dito. Pero ang ganda po nito, nagustuhan ko rin. Kaya sabi ko kung may pera ako, akong lilimos na nito kasi ang kagandahan po nito yung sinukuan na birhen sa kuweba, no? At alam niyo naman ang birhen, dito takot na takot ang diablo o masasamang may tangka sa inyo o sumusumpa sa inyo. Ayan, bale ang ginawa natin, syempre inaalagaan po natin yan. Tapos ito, may sabala to, may galing to sa bala, sa baran, bala ng baril o patalim, o may mga taong uh, kumukutya sa inyo, yan ay magpapakumbaba po sa inyo. Pag meron po kayo nito na Santo Cristo, yun nga lang ang Santo Cristo sinukuan, isa rin po ito sa uh, mabigat sa kabuhayan. Kung kayo gumagawa po ng paraan, sa bagay meron siyang pambalanse, ano? Kaso lang sinukuan din. Uh, maganda po dito, gawin ninyo ay ilagay nyo po ito sa inyong gamutan o kubo kung kayo ay may kubo. Kailangan ng kubo nyo po ay may lock para hindi nabubuksan ng mga bata. Ah, maganda po na may kubo, promise. Pag meron kayong mga gamit na sa lihis bala. Kasi kung, kung yan po ay dito sa bahay, ilalagay nyo kasi di yan naghahain, di yan tumutulog, di yan namamahinga, at kung ano, ano pa man na ginagawa po. Kaya minsan kapag ito napapalahok po sa bahay, ah, napapasama, humihirap talaga, lumilihis din po yung halip na ikabubuhay nyo. Ah, trabaho nawawalan, ah, kuminsan natatagtag sa trabaho. Umiiwas yung mga ganong dapat ah, nasa iyo na. Kaya ito po, sasabihin ko po sa inyo, isa po ito sa panglakbayan lamang sa labanan, lalo na po sa mga kasundaluhan. Pwedeng pwede po ito sa mga guard. Pwede naman pong gumamit rin kayo nito. Yun nga lang, dapat kayo po ay may kubo na pinaglalagyan o di kaya bodega. Pero pinakamaganda sa kubo. Kasi yung poultry namang walang laman, pwede nyo naman pong gawing kubo yon para mapagtambayan ng inyong mga gamit na may salihis bala. Tulad po ng G H S das, ah sorry, das pala. Ito ay magaling po sa ano, sa pangdepensa. Kaya naman ang ginagawa po natin ay ito ay talaga nasa labas. G H, eh, uh, G H S yan. <clears throat> Ito naman ko, ito, eh, sorry. Ito naman po, kompleto naman talaga ito sa mga salita nila, basag. Ayan. Okay. So yun po, ano, uh, tatlong persona, okay lang naman sa bahay yan eh. Walang problema sa tatlong persona. Sa mga, kung gusto nyo ng mga pangkabuhayan, na gusto nyong manatili sa inyong altar sa loob ng bahay, ito po ang gamitin ninyo.
Ito, maganda po yan. Ah, si San, si Jesus Niño na may kapa. Talagang ito, effective po ito sa kabuhayan, lalo na sa mga nagnenegosyo. Ito po ang kailangan ninyo. Dahil dito talagang siya ay may kapa na at buhay na buhay dito si Jesus. Ayan, hawak niya pa ang mundo. So isa ito sa makapangyarihan na napakagandang gamitin kung sa kabuhayan, kung sa paglalakbay, halos pangkalahatan po kasi na ito eh. Ah, maganda rin po ito magagamit ninyo. Salamat po sa mga nagla-like ha. God bless po sa inyo. Yan, tulad po ng Santo Cristo, ano, kasi siya ay nakapako diyan at walang buhay si Jesus. So naghirap siya diyan, yung sa pananalig at sa pa, ka, katatagan sa pananampalataya niya sa kanyang ama, yun yung nagpapalakas sa kanya. At maaaring magamit po ito sa mga paglalakbay sa trabaho. Maganda rin po yan sa trabaho. Dahil noon si Jesus ay napakalakas, ano? Napakalakas sa ika nga ay mga pumapataw na sakit sa kanya ay kinaya niya, sa pananalig ay kinaya niya, sa tatag. Kaya magaling po yan sa bala, patalim, o takot po dyan ang masasamang espiritu kasi ginagamit yan pang-ipit, nagagamit po yan sa pambaklas ng mga sakit. Kaya magaling din po ang Santo Cristo. Yun nga lang, sa lakbayin po maaasahan, sa gamutan maaasahan, sa pagbaklas sa mga masasamang espiritu, sa mga sumasapi, ay napakagaling po ng Santo Cristo. Sinukuan naman sa mga may tangkayan eh, sa mga taong may tapang. Kumbaga kayo ay uh, ginugulat-gulat, ginugulantang, ay sila'y susuko po diyan. Yan ang maganda po sa mga gamit na naririto. Uh, kung, kung pangkaligtasan, meron po sa mga aksidente, yan po. Pwede nyo pong dalhin yan, pwedeng pwedeng dalhin yan. Pwede rin naman sa altar kapag kayo ay nasa bahay na, ilagay nyo lang po sa altar. Ito po mga Tres Pico Roma, yan, nandyan lang sila sa labas, pero pwede rin po natin na dalhin sa, doon po sa kwan, uh, poultry, o di kaya man sa kubo po, sa kubo. Okay, meron man bro, ah, uh, yung hiak, Dona, ah, okay. Haik Dona, <laughs> sorry. Okay, so yun po, pampalakas nga yun. Ayos po yun, pero kailangan din ng kanilang uh, salita mismo. Kasi kung yun lang ang pambuhay, kailangan may salita rin na susi na pinapagana kayo para sa orasyon. O kahit walang susi, basta may orasyon kayo. Panalangin ng Tres Pico Roma kung yun ang gamit ninyo. Yung Aram, Akdam, Aksadam, Adonai. Ayan po ang gamitin ninyo, maganda yon. O kaya yung kait-kait.
So yun po, ano, yun ang pinakang pamamaraan natin, lalo na pagdadating ang kabilugan ng buwan, yun po maganda nating gamitin. Pasensya na po yung ating live na yan, nakaganyan na yan, nakatayo yan, hindi siya nakahiga kasi para sakop niya lahat. Kaya ang hirap panoorin ng ating YouTube eh. Kasi nakikita nilang maliit yung screen. Ewan ko lang sa cellphone nyo kung ganun pa rin. Sige po, konting ano lang, paliwanag lang natin. Yun lang naman po. At maraming marami po salamat. Yung singsing, binibilad ko rin po yan. Sige po, God bless sa inyo lahat.